Ah, dapat sa Facebook Reels ka. Gawa ka ng Facebook page. Mas mabilis kumita sa, face, face, ah, sa Facebook page.
Pinagbawalan ako.
Sa Reels kamo. Sa Reels.
Pinagbawalan ako.
Bakit?
Pero matagal.
Pinagbawalan ako kasi di ba humingi ako ng tulong sa Pinas, tapos nakikita dito naggagala-gala ako.
Ah, ayo. Sabagay.
Nag, nag, marami na ako.
Alam mo, alam mo kaya hindi iniwasan kong mag-open ng Facebook ko.
Dito kami. Yan.
Simula nung umalis ako doon sa ano. Kasi maraming ano eh.
Ito.
Kaya hindi ako nag-ano eh, messenger lang.
Ito yung diamond.
Bukas na. Hindi.
Ito kami ngayon sa diamond.
Ano ako sa TikTok.
Yan, di ba? Napakaganda.
Kasi ganun niya eh. Dami na Pilipino.
Dito tayo, oh. Wala yung fountain kay Arnold.
Wala, wala tubig.
Walang tubig. Taglamig naman, walang tubig.
Ubas.
Hubas na ang kuwan, sapa. Ay, wala na yung tubig ang sapa. Yan. Oh, diba? Napakaganda diamond, no? Yan, sa mga sasakyan, no? Napakadami.
Oo.
Yan, no? Walang, walang laman. Walang laman yung palaisdaan. Oh, kaharvest lang, oh. Wala nang laman, oh. Yan. Walang laman. Ayan, mga kasama ko, oh. Oh, di ba? Yung mga pugi-pugi. Eh, kasama ba ako sa pugi-pugi? Uy naman.
Self-storage. Sana all, may self-storage na.
Hinintay lang namin yung kasama namin na umiihi.
Bukas uh, forty percent training.
Ito na yung diamond. Wala na yung isda. Ubos na yung isda, oh. Tilapia, na-harvest na yung palaisdaan. Tayo sa diamond. Uy, napakaganda ang diamond.